Ito pong hawak ko ay sticker po na vinyl. Papakita ko po sa inyo kung paano po pagdidikit nito. Dito po sa pagdidikit na ito ay meron pong ginagamitan pa ng shampoo. Katulad po nito, ang purpose po kasi ng shampoo, pag ito po ay naidikit nyo, kung tumabingi ay pwede po siyang galaw-galawin. Pero dahil po ito ay maring stock na at maring yung dikit ng clear doon sa mismong sticker ay masyadong madikit na. So kung gagamitan po natin ito ng shampoo, pwedeng mahirapan po tayong angatin yung clear doon sa vinyl sticker kasi mas madikit yung kapit o mas makapit po yung dikit ng clear, ayan yung clear na yan, na sticker na yan, doon sa vinyl kaysa yung kapit po ng vinyl doon sa didikitan po natin kasi po ay binasa po natin ng tubig na may shampoo. Pwede po natin siyang i-blower pero hindi pa rin tayo nakakasiguro kasi itong clear sticker po ay may pandikit din. Pwede rin po siyang lumaban. So dito maliit lang naman po to. Tuturo ko po sa inyo ang technique para hindi na po tayo gumamit ng tubig na may shampoo at papaano po natin ito may kakabit ng hindi tabingi po o tuwid o tama po yung spacing sa kabilang side at sa kabilang side. So panoorin niyo po ito. Ang kakabitan ko po nito ay salamin po ng Nissan Navara pickup. Tara! Ito po ay hindi ko na naipakita sa video ng aking idinikit. Itong bilog na to ay ginamitan ko po ng shampoo kasi mahirap siyang isentro, medyo malaki. So kailangan magagalaw nyo siya kung medyo tabingi ang pagkakadikit. Pero itong ididikit ko ngayon sa likod ay hindi ko na po gagamitan ng shampoo. Bukod sa maliit lang, ito po ay letter lamang. Ito po ang technique para hindi po kayo magkamali ng pagdidikit.
Yan lang.
Saan natin didikit?
Yan.
Saan banda? Dito?
Yan lang, yan lang.
Dito lang.
Ay, yan lang.
So, linisin ko muna na.
Ito, may guhit. Saan banda dyan?
Taas mo kaya ng konti.
Ano gusto mo?
Yan, yan, yan.
Ganyan.
Ayan, yan. Yan lang.
Close up mo dito. Ere, ito ang magiging guide dyan, yung guhit na yan. Ayan. So, kung wala niyan, ang gagawin nyo, susukatan nyo dito, pati dito, lalagyan nyo ng masking tape. Eh, porkit may guhit na, hindi na natin gagamitan ng masking tape. So, kung ito ang guide natin, medyo mahirap lang kasi nasa gitna. So, ayan. So, obligado, kailangan rin pala ng masking tape. Kung ibababa naman ng ganito, ito ang guide natin. Yan ba? Okay lang ba yan ganyan kababa? Tingin mo. O, kung itataas ko, ito.
Taas mo, no? Oh, taas mo. Oh, pantay mo dito.
O, ayan.
Para maganda tingnan.
Okay na yan.
Ano?
So, dito tayo kukuha ng guide. Eric, close up mo to, inan. Ayan, yung guide na yan dito. Kita, no? Pati dito. Para pantay. So, pantay naman siguro tong ano na to. Sa tawag dito, yung guhit na yan. Depagger.
Di pa kaya.
Oh, depagger, ayan. So, yung position nito dito, tama na? Ganyan.
Ano? Okay na, no? Kahit lang.
So, ibig sabihin, walang clearance na dito, dito, no? Kaya, okay, ganyan.
Mga ganyan, no? Mga ganyan yan.
So, ayan. O, pakita mo to. Pakita mo. Ang gagawin natin, dahil ito nga ay merong ano, clear na sticker, baka stuck na to kasi oh, kulo-kulubot na. So, sobrang kapit na nito. So, hindi ko na gagamitan ng shampoo kasi kalimitan ginagamitan para maigalaw. So, aangatin ko na. So, mag-aangat lang muna tayo ng konti. Konti lang muna aangatin natin. So, ayan yung clear. Ito yung sticker. Konti lang angatin natin. Then, i-fold natin dito. I-fold. Kasi kung lalagyan natin ng ano pa dito, ng shampoo, baka hindi na matanggal to. Mas madikit kasi na to dito dahil sa tingin ko stuck na to eh. Hindi naman bagong gawa eh. Maganda to kung bagong gawa. So para kumapit din sa salamin, huwag natin lagyan ng shampoo. So mahirap nga lang, pag nagkamali ng dikit, hindi natin matatanggal o maiuusad. So kailangan natin ay, ito muna iangat natin. Then i-position muna natin.
Ayan, position natin. Pag naiposisyon natin, tama na ba yan? Pag naiposisyon na natin yan na ganyan, pagpunta dito, pag dito.
Okay na nang. Atras pa nang, atras pa nang. Papunta ran. Papunta ran, no? Yan, no.
So ayan, silipin natin yung ilalim ng letter D doon at ilalim naman dito ng letter O. Ayun, pantay na. So ayan, pag napantay na yan, dikit lang natin. Ayan, pag nasigurong pantay na, dikit na natin tong pantay na yan. So dikit. Pag nadikit na yan ganyan, silipin natin ulit dito para double. Uy! Malas na. Luma na talaga. So dikit. So saka natin hihilahin to pag nasa ilalim, kung nasigurado na natin pantay. Ayan. Medyo ingat lang kasi delikado pag walang shampoo. Pag dumikit siya, hindi nyo na matatanggal. So ayan po, para sigurado, silipin pa rin natin. So ayan po, kahit wala na tayong shampoo kasi siguradong diretso. So i-press lang po natin ang basahan. Kasi iba pa rin pag magpapagawa kayo ng sticker, yung bagong gawa, para yung pinaka ito clear ay hindi pa ganong madikit. Kasi dumidikit yan doon sa pinaka gusto nyong binili sticker. Ayan, yung may yung color white na yan. Eh, ganito, para sigurado tayong kaya natin tuklapin yan, ay huwag na natin gamitan ng shampoo. Para madikit din yung white.
Pwede na i-vlog yan. I-vlog mo na yan.
Ayan, naka-vlog.
Ako na magko-comment yan.
<laughs> Yan, thank you. So ayan, pag nasigurado na natin na dikit na dikit na yung white, angatin na natin tong clear sticker. Ayan po, dahil may kalumaan na sa tingin ko, nabili lang to sa online eh, so stock na. Ayun oh, ayaw pa rin umano, humiwalay oh. Mas madikit na yung ano.
So pag gaganyan, kailangan natin kumuha ng blower. Ay, hindi tayo makakaano. Hindi na. Pwede siguro. Hindi ko na. Kung may blower o heater, heat gun, pwede pong gamitan yan. Pero dahil nga wala tayong gamit, let's say, DIY lang, wala tayong mga kagamitan, so tsagain na lang natin. Ayun, oh, stuck na po talaga eh. Oh. Sumasama yung puti. Yung mga ganitong diskarte po, yung wala tayong gamit ha. Kung may gamit naman tayo, kailangan dito meron tayo squeegee, heat gun or blower. Luma na kasi itong sticker. Tingin ko. Kaya madikit na itong clear. Kailangan po maging matyaga tayo kasi kapag may tiyaga, may nilaga. Huwag nating aapurahin ang bawat ginagawa natin para maging maganda ang resulta. Ayos, ayos ba? Ayos. Ay, sabi ko kay anak, inanak, huwag ka maiinip, titirahin natin yan. Pag nainip ka dyan, yari ka dyan. Anak, ayos ba, anak?
Okay na lang.
Okay.